Magandang umaga mga lods. So, ayan. Bossing, maaga tayo ngayon. Wala pang alas 7, 6:30 pa lang, dito na tayo sa shop. So, ayan. Gagawa tayo ng ano dyan, ng cup flashing. Kasi pipick upin ng 7:30. Hindi ko nagawa kahapon. Kaya maaga tayo. Ayan, yan, nagsusukat ako dyan. Yan, sinusukat ko muna yan. Tapos kung guntingin kanina, yan. Inano ko na. Yan, para maano yung sukat, no? No, sa mga gustong magpagawa dyan, no? Dito lang sa shop namin dito sa may Grand Riverstone, Santa Rosa, Laguna. Along highway naman tayo, along National Road. Kaya kung gusto magpagawa ng gutter, flashing, tsaka mga iba pang mga kailangan sa bubong. O yan, mga pasadya. Ayan. Pawis na pawis na tayo dyan. O, ayan. Dami na nating gagawin ngayong araw. Kailangan matapos natin maaga to para ma-pick up na. Para hindi naghihintay ang customer natin. Ayan. Pagkatapos natin dyan, no, mag-ano naman tayo sa online. Gagawa naman tayo sa online mga bossing. Kasama ko dyan si Poging Poging Ayan. Dahil maaga pumapasok tong batang to, very good talaga eh. Yan, sasalang na po natin sa vending machine. Oh. Tignan, panoorin nyo po. Paano kayo madali lang naman po matuto nito. Kaya lang, ano, yung rotation lang naman ng plain sheet ang ano dyan, ng pag-aaralan nyo. Tsaka yung mga sukat, dali lang i-operate. Ayan, half bend yan, half bend. Ayan, pinaka lumalapat sa yero. Ayan yung pinaka-cup naman, yung tumatama sa pader. Ayan.
Pinaka-wall. Ikakap nila sa wall. Yan. Tapos ito naman yung lalapat sa yero na yan. Yung pinaka ano. O, di ba? Madali lang mga bossing. Yan, yan ang bali apat yung order na yan. Nati lang po yung dalawang plain sheets sa apat na piraso. Ang kulay po niyan, beige. Yan. Madalang po may umorder niyan, yung kulay na yan. <clears throat> Kaya mas pricey yan eh, yung beige na yan kaysa sa ibang kulay. Iba-iba po ang kulay natin ng mga plain sheet. Meron po tayong chocolate brown, may blue, green, red. Pangkaraniwan yun, blue, green, red, pangkaraniwang kulay. Meron po tayong gray, at saka orange, yan, may orange na rin. Tsaka itong beige. Yung gray, orange, tsaka beige, 0.5 lang po, 0.5 mm lang po ang thickness. Actually, 4x8 lang naman ang sukat niya ng mga plain sheet. Tapos yung red, blue, green, meron tayo niyang ano, 0.4, manipis. Yan, 0.4. Itong binibend natin, 0.5 to. Pa isa-isa lang. Kasi medyo makapal. Pag 0.4, pwede nang pagsabayin. Tatlo, dalawa, ganyan. Ito pwedeng pagsabayin to, kaya lang ayaw ko gawa nung baka mag-adjust eh pag ano. Yan, malapit na tayo matapos. Dalawa na kami. So, yan mga bossing. Gusto mo magpatupi para sa inyong pangangailangan sa pagbububong. Ayan. Tutupi pa tayo. Malong span, marami din tayong mga long span. No? Gumagawa din tayo ng Spanish gutter, tsaka box type gutter. Mapa-stainless man o may kulay, o mga GI, ganun. Minsan yung nagpapa-special na pabend din dito, papagawa ng mga ano. Makapal na yun, GI, mga pinakamakapal yata, 2.0 yung tinupi namin. Hirap na hirap yung ano, bending machine, pero kaya naman, dahan-dahan lang. Natakot lang ako minsan baka masira eh. Pero dahil kinaya naman, ayun. Nagawa naman maayos. O yan, pangatlo na yan mga boss. O, cup flashing. Kulay beige. O, dito lang po kami sa highway. Tapat ng SMDC, malapit sa Meralco Santa Rosa. Madali lang naman pong hanapin.
Kaya magpa-bend na kayo dito, mura lang ang bend. Minsan pagka marami, binibigay ko ng 10 per bend. Lalo na 0.4. Pero pag makakapal po, 0.5, 15 to 20 pesos po, depende po sa ipapa ano. Pero pagdating sa Spanish gutter, kasi maraming tupi naman yun. Hindi naman po natin yun tina-charge ng per bend kasi lugi naman yung ano. Bali nagcha-charge lang ako ng minsan 150, minsan 120, ganyan. Sa isang buong gutter na yun. Sa bend charge po yun. Iba pa yung plain sheet. Bibili niyo po yung plain sheet. Pag point 4 naman, medyo pagka maramihan, magdi-discount din ako sa plain sheet. Sa 0.5, ganun din po. Ayan, tapos na kami. Salamat mga bossing. Ayan, tapos na. Wala pang mga alas 7 pasado.